At mid-70s, hindi ko nabubuhay si Mommy. Talagang malakas pa rin siya at talagang umiikot siya sa district natin in the past year or so. Katuwang natin siya at si JDV sa serbisyong 3-in-1, sa pagbibigay ng serbisyo sa ating mga inaraw mga kabalen. At the same time, syempre may konting nostalgia at lungkot din on my part kasi malaking part na rin to ng buhay ko. 9 years, oh no wait. Ayoko na <laughs> pero parang it's like high school and college and then na may Octoberian. <laughs> So parang additional years. So parang it's a big chapter of my life na matatapos na. Pero part naman yan ng ating political process talaga. So wala namang forever. So I'm very proud of her kasi may sariling brand din siya ng serbisyo na nasimulan niya noong 2010 to 2016 nung siya ay congresswoman na nagpaubaya muna sa akin, and then I had my own platform of like Bagets, tapos naging Gumay and Kabuhayan. At siguro naman di ko sila binigo sa mga naging accomplishments natin nung nakaraang 8.5 years. So parang mixed emotion, ang daming kong nararamdaman ngayon at hindi pa pala ako kumakain ng magka 24 hours na kasi naka-intermittent fasting po ako. Medyo na-overtake ng events tulad ngayon. So, after nito, I think kailangan ko kumain. Baka ako ay mahimatay na po.